So, good morning mga kabuddy. Bibili tayo ng ulam dito. Bilihan dito, bilihan ng ulam. Tayo ng bangus na lang. Sinigang na bangus.
Boss, talaga 50 na.
Ikaw na bahala kung ilan.
O, ikaw mo, dalawa lang.
Kung kaya mo mga 100 po, talaga. <laughs> 100. Okay na to.
Iwalay kang mo.
Oo, dalawa lang. Saka dalawang pirasong kamatis.
Yeah. Meron po? Ikaw di ka kasali sa mga ganyan.
Sali din.
Kasali ka rin dyan.
Oo. Agri Kabyaw yan eh. Sagrado yun sa amin eh.
Ah, magkaiba yun.
Oo. Ibang, pero isa lang kami ng ano, region.
334. 330 na lang.
Ibang ano lang, ibang club lang yan. So mga kabuddy, dito na tayo sa Lucky Farm at nakapagluto na tayo ng ulam. Bili tayo kayo ng bangus, dalawang piraso. At ito, niluto natin ng may sabaw. Tapos ito mga kabuddy, adobo with rino. Tomato paste, tomato paste. As darating din si Kuya Gogot ngayon mga kabuddy at magroroto dito. Tapos meron tayong kasama dito nagtatabas ng damo sa puno-puno ng kalamansi. Dalawa sila. Saka yung isa nag-grass cutter doon sa dulo. Yung si Kaka. Tapos nakapaghugas na rin tayong plato. Maglinis tayo mamaya mga kabuddy. Kasi natin dito. Babrasin, malumot na yung flooring. Mapapansin nyo mga kabuddy. Oh. Lumot tsaka putik. Babrasin natin. Madulas eh. Ayari lang natin yung tinatansian na walong tudling dito. Mayari yon, pwede na tayo mag-umpisa maglinis dito. Kumakain para Darasal no.
Tahimik.
Lang. Adi, mga tana.
Tagalog, kaya na.
Kakain na tayo. Sorry. Nahiya pa po yung mga kasama nating tatrabaho mga kabady oh.
Kulang pa yun, labay isa. Ay, alap isa. Lapin dalawang traktora. Hindi, dito, susama tayo.
Sabi ako sa'yo niya ka. Ay ano dyan eh, hugasan eh.
Oo. Ano dito?
Di man sasawa dyan eh, hugasan eh.
Ito, siping tasabo kung siping.
Upo, upo ka.
Sige.
Upo ka. Upo.
Matayo pa ang lugod. Ayan. Sipsipang dilaging.
Nandiyan si Kuya Gogot. Sa mga buddy, kami ni Kaka na lang mag-grass cutter. Sila na lang pag patabasin natin ng ano, damo sa ilalim ng puno ng kalamansi. Tubig pa rin ba na? Roto na siya dun. Oh. Ako muna tayo sa kubo at mapurol yung talim. Mahirap gamitin pag mapurol mga kabady. Ginamit na pala natin itong bago nating grass cutter. Kaso mapurol yung talim ko. Walang talim oh. Hasain muna natin. Para masarap gamitin. Bagya lang nakabira mga kabady eh. Lakas tayo umusad. Pagka ganyan, gigil na gigil yung makina. Ayaw pumutol ng maayos. Nakukuha lang sa pwersa. Kunin natin yung ano doon, kikil. Sahin muna natin. Ang sakripisyo, no ka? Sakripisyo. Kumuha kami ng baging doon sa dulo mga kabady. Favorite ng kambing yan.
<coughs> Ay, nasamid pa ako mga kabady. So ayan, nakapagpaligo na tayo ng baboy mga kabady. At update ko na lang kay mamaya doon sa niroroto ni Kuya Gogot. At saka dito sa mga tatabas ng damo. Dito sa ilalim ng puno ng kalamansi mga kabady. Sa gawi kasi dito, hindi naman gaano. Manipis lang. Pero yung gawi doon, makapal yung damo sa ilalim. Tsaka nakaakyat na sa kalamansi yung mga damo. Yung biyas-biyasan mga kabady. Bilis umakyat. Tsaka kahit natabasin mo basta tinabas mo siya at iniwan mo lang doon sa baba, tutubo at tutubo rin. Mamaya papakita ko example nung ano, punta tayo doon sa dulo. Inom muna ako tubig. Ganito yung sample mga kabady, ayun o. Ito nyo, umakyat sa taas yung damo. Itong ganitong damo, ang bisit. Ayan. Ayan o, tumutubo siya, umakyat sa kalamansi. Ang kapal o. Ah, malinis pagka nadamuhan. Oh. Ito yung mga nagdadamo. Dito yata sila nag-umpisa. Ito sila kabalahin. May trabaho rin tayo. Tignan nyo mga kabady, oh, nasa taas na yung damo. Ayan o. Ito nyo yung ugat. Pero di naman naka, ano, sa lupa. Oh. Once na bitawan mo ito dito, tutubo rin. Ayan o. Tignan nyo mga kabady, inakyat na. Oh. Papahirap sa kalamansi yan. Oh. Yung mga bad stick oh. Tingnan nyo mga kabady, yung bad stick. Oh, okay. Bukas. Bili muna tayo merienda mga kabady. Tsaka tayo magcha-charge ng Beauty. Lobat pala si Beauty. Beauty and the Beast. Tayo bibili ng krudo. Maghahasa tayo ng talim. Mga kabady, umahon kami sa baryo. Kasama ko si Lucky Boy. Nabuta kami ng malakas na ulan. Woo, lamig.
Alan. Ay, katalo. Tala. Oh? Kontra pabor na naman kay kamangyang yan. <laughs> Ah, lubog na. Lubog na ang daan, ay! Nakalambot siya ila. Oh, buddy, ang lakas ng ulan, oh. Manamuti. Hey! Ano yan? Lakas. Puting-puti, oh. Wala na kayang aftershock yung lubog na yung ka. Baka meron pa. <laughs>
Hindi na laro tayo pa.
Ore kamangyang. <laughs> Sabi ako.
Wala na.
Pag lumubog pa uli, yari yung sitaw natin sa tabing kubo. Malalim na naman ang ilog.
Yeah.
Malalim na naman, oh. Ayan mga buddy, tapos si Kuya Gogot. Tatanggalan siya ng kapul. No. Bota. 50-18. Lakas ng ulan.
Gaganahan pala rin.
Oh. Oh, ayan na.
Yan na. Yes ka, pasok.
Oh. Bumatares pa sa...
Basta na isa na yan ah. Ayan ba isa na yan? Wala na din isa na yan. Wala din isa. Ako sa kabila. Lalagyan ko muna dito. Sali mo sa akin. Hindi, wag mo na tagalin.
Hindi, pa. Lagyan mo na, hayaan mo na siya dyan. Hayaan mo na siya. Kaya pala mabilis ka, ha? <laughs>
Hindi, parang magandang Ang bata.
Huwag na tagalin. Ah,
Ala ito. Sabi ko, ba't ala ito?
Wala niya yung sa gitna, no?
Hindi siya makaibigan. Bakit gano'n?
Yan, naka-vlog kayo. Yan, mga kagatal. Uy, walang pitas muna ngayon at scatter muna tayo dito.
Pare, nakatapat tayo. Hi ka muna. Pare, ala pa kay drone dun. Yung drone.
Ah, oo.
Nagdadamo kayo doon. Sige, dodrone ko kayo doon.
Hindi ko pitas kami mais.
Ha?
At drone pa kami.
Ah, dito.
Sa kwan.
Ah, doon sa tinapang ko. Tinapang mo pitas nun.
Wow, yung asawa ni Sir Maki yata. Yung drone. Pantay-pantay pa na. Pa namin eh.
Maganda kinita ng mais namin dun eh. Tig 1.5.
Wala makagingay. Parang dumas. Ala sa bundok eh.
Dinadasalan niya yung ano sa kanya. Hanay ka, diretso ka.
Muna ka talaga yung ulo mo.
Sabit. Sinabit ko syempre. Alam ko may kalaban sa itaas tsaka sa ilalim.
Ganyan lang eh. Galing maglete.
Putik na putik oh. Ay, balangkad yun ah. Hindi na rotor eh. Balangkad. One way. Lambot ng putik mga buddy oh. Balangkad. Pag naka-tractor to, lilitaw ang tubig nito. Yan, yung buo na yan. Luwag-luwag rin pala. Mahigit isang hektarya to. Mga nasa higit isa't kalahati yun. Naka-esteban, nakaroto na yan mga kabady. Higit isa't kalahati hektarya. Basta tayo ng bini dito siguro mga 8. Kanta ng putik oh.
Pero malaki tinipid ko nung wala akong pera.
Siyempre, wala kang pera eh.
Tumipid naman ako.
Hindi ako pwede huminto.
Ah.
Dalaga na yung anak ko eh.
<laughs>
Ito mo lang maging
Sige, wag ka na huminto. Sige, lagi mo na huminto dyan.
Layo ng e-bike.
Nabalaho lang.
Ano pa lang dito?
Wala pa leting. Laka, wala pa leting tong isa. Huh?
Titira yan.
Eh, maiiwan yan pagka ganyan.
Hindi na namin kasalanan.
Hindi na namin kasalanan yan.
Nasa lubog na isa yan, e-bike na yan.
<laughs> Yung iba hindi nakalo sa dulo.
Malapit na malobat yung e-bike eh.
<laughs>
Diyan mayayari kay Kuya Rodel. Oh.
Ay, hindi pa. Dito pa pala kayo sabi.
Ano, pupunta pa kami dyan.
Hindi nakakaya na yan.
Ayan ah. Bukas lang kaya yan.
Bukas na yan. Dalawa. Kaya naman pala dyan pagka wala kayong trabaho. Kakalagin natin uli. Kakalagin.
Oh, kakalag.
Mm.
Laki, laki.
Eh, hindi naman ikaw mag-aalaga eh. Putang manera eh. Bitbitin lang.
Bitbitin mo na kasi siya magmumotor, yan.
Ah, yan.
Sa kanya yung brown.
Yo, pag naman.
Pagdating doon.
Ah.
Sa kanya yung brown.
Ba hindi, anong brown brown?
Ah.
<laughs>
Pagbalik ng kulungan, may native na kasama yan.
Kaya idol, oh. Idol, wala ka na siya.
Anak ng kagaw. <laughs>
Idol! Oh, nawala ka sa vlog.
Meron siya.
Ay, ay.
Kuya, masisipag pala yung kabarangay mo eh.
Oo.
Masisipag pala.
Kaya mo na sigil mo.
Galing ng similya ng baboy no, kuya.
Ay kuya, igilid mo ako yan. Umaraw.
Maraw no. Pero na yung similya, kuya.
Mainam dun kuya sa kinukuha namin. Kung i-ano-ano yan, dapat niyan, labas yung tubig niyan. Doon mo kasi mamamalayan na yung similya, patay. Yung ano niya, hihiwalay.
Ah, ibig sabihin kuya ito, may tubig.
Hihiwalay. Ah, may halo yan kuya. May halong mineral water yan.
Ah.
Hindi purong similya yan. Hindi purong similya.
Ba't bote?
May pagkain sila kuya, may pagkain yung similya.
Sa loob.
Ah, may pagkain. Para mahaba yung buhay ng similya.
Ah. Oo.
Ganon.
Ganun pala, ano. Di pares nung sa kalabaw, may naka-ano, no? Nakapalamig, no?
Yan naman, tinatravel niya, may ano yan, may pangpa-safety ka din.
Ganun.
Diyan ko na nga lang kinuha sa kubo yun eh.
Ah.
<laughs> Wala akong makikialam doon. Ganda pa ng hit, oh. Yan, pasakay siya eh. Tama-tama yung pagkaano natin. Kaya kahit malayo, hindi naman kami umano dun. Buhat nung ano, doon na ako nagpakuha sa ano ko. Layo nga lang, Bulacan.
Ang kakalimutan.
Ay, kaya. Basta wala akong ano kaya, pumunta na ako doon. Saan ba dyan kuya sa may ano?
Yes, may Socorro.
Sa Coro.
Diyan, sa may, di ba yung daan din pa ganun? Sa resort.
Ah, dito lang.
Oh, yun dyan.
Yung dyan sa may ano lang, ano eh.
Yan mga buddy, tapos na mag-inject si kuya. Si Kaka, oh. Walang hinto sa Oplan, ano, Oplan linis. 3 araw yan eh. Ah, medyo linis-linis na din. Kape muna tayo, kuya. So mga buddy, hindi nila natapos. Mulang kasi. Pero malinis na yung ano, ilalim ng puno, ayan, oh. Kita na. Para pagka nag-grass cutter tayo dito, eh hindi na natin susungkitin yung ilalim pa. Ayan. Pumusyaw na yung kulay ng kalamansi ah. Hindi na maitim na maitim ah. Isa pa. Ah, buddy, oh, luminaw na oh. Luminaw na yung dahon oh.
Pag nangyari nilang, siguro hanggang bukas kaya na nilang yariin yan. Eh may pitas sila ng okra bukas. Makapananghali daw sila. Pabalik magdadamo. Tama-tama yun. Pagka nangyari nilang madamuhan, papatanggal natin yung mga bad stick mga kabady. Marami yan. Ito. Tanggal natin sa kanila yung bad stick. At least malinis na yung ilalim. Pag kasi nalinis ng ganyan mga kabady, malimit sa hindi natubuan ng sukal. Kung tutubuan manipis na lang. Kasi masisilong na sila eh. Nakalilim na. At yung paglilinis namin, hindi rin natapos. Pero medyo maaliwalas na. Bukas ulit ng makapananghali. Ulit ang loob, eh, binras namin. Putik eh. Tagulan kasi mga kabady. <laughs> Yan, kakain na yung mga doggy-doggy. At yan mga kabady, yari na rin yung ating tansiin. Liwalas na. Matubig lang dahil ang lakas ng ulan kanina <laughs> mga kabady. Yan mga kabady, medyo nawala na yung lumot. Bukas ulit isisin natin. Yan. Dulas kasi mga kabady. Tsaka yung mga tuyong dahon na nakapakat. Yan, medyo tanggal na rin. Kaya hindi pa kami yari. <laughs> Tanggal natin yung mga dahon-dahon na nakapakat na yan. Yan. Napalaban na naman mga kabady <laughs> yung araw. Ay. At least meron tayong natrabaho. Nakaroto na. Mga walong ano, 7 o 8. 8 sakong binhi ang kailangan <laughs> nating bilhin dyan. Tsaka diesel. Update ko muna kayo sa sitaw natin dito. Tubo na sila mga kabady, no? Ayan na, tubo na oh. Medyo nakaguhit na rin. <laughs> Kahit ay tubig yung pagitan. Pero bukas tuyo naman na yan.
Tapos yung kalamansi, pag nakaluwag-luwag tayo sa trabaho, sprayan ulit natin ng sabon tsaka ng dishwashing. Medyo pumusyaw-pusyaw na yung kulay oh. Mga kabady, hindi na kagaya na nakaraan na maitim na maitim talaga. Yung kainaman naman, nababalawan sa ulan. So mga kabady, dito na tayo sa bahay. At nagpabili tayo kay Commander nito. High pressure spray hose mga kabady. Yan yung size niya, oh. 8.5 mm. Length niya, yung haba niya mga kabady is 100 meters. Bali, papatak na 200 meters na yung atin doon. Lagi na abala eh.
Tas, ayun.
Ano kasi mga kabady, may tagas yung isa. Yung
May tulo.
nahiram namin kay ano? Nahiram namin kay ano to?
Yung talong.
Kay Kuya Jun. Maraming dugtong. Kasarapan nag-i-spray, magkawal, ba't humina? Hanap! Napilitan tayo o naobliga na tayong bumili mga kabady kasi nga gamitin natin sa ano. Ganito yan mga kabady oh. Yan. Kailangan ito maikadkad bukas para lumambot. Kasi matigas pa ito mga kabady. Kailangan mabilad muna sa araw.
Pakulo mo.
Pwede. Pressure cooker.
Oo, yun. Para lumambot.
Ayan siya mga kabady. Ikakadkad na lang namin ni Kaka bukas. Ikadkad doon sa kalamansian.
Pakulo ko lang ng tubig, tsaka mo padaanin yung sa sauce yan, lalambot eh.
Kasi saan ka magpapakulo?
Ha? Oo nga, yung drum.
Huwag, maano yung ply niya. Kaya mo na lang siya maano.
Ah, bilad.
Pag nabilad na isang taon to, palagay ko na malambot na.
Ay! Ano?
<laughs>